Blue Lock Season 1 Review. Isang epic na paglalakbay ng mga striker na naglalaban para sa pangarap at ego. Ito na ang kumpletong Tagalog recap ng Blue Lock Season 1. Sa Blue Lock, 300 na striker ang ikinulong sa isang brutal at makabagong training facility para lamang makagawa ng ultimate egoist striker para sa Japan. Sundan si Isagi Yoichi at ang kanyang mga teammate sa Team Z habang nilalampasan nila ang survival matches, betrayal, evolution, at matinding laban para sa iisang pangarap: maging pinakamahusay na striker sa Japan. Narito ang kumpletong Tagalog recap ng Blue Lock Season 1. Nagsisimula ang season sa pagpapakilala kay Isagi Yoichi, isang high school soccer player na halos walang ego. Natalo ang team niya sa finals ng prefectural tournament dahil nagpasya siyang ipasa ang bola, imbes na siya na ang tumira. Kahit talo sila, biglang tinawag si Isagi ng Japan Football Union, kung saan isa siya sa 300 striker, na ipapasok sa isang misteryosong training facility na tinatawag na Blue Lock. Pinamumunuan ito ni Jinpachi Ego, isang coach na naniniwala na ang Japan ay kulang sa isang egoistic striker. Isang rule lang, ang mananalo ay magiging starting striker ng Japan, at ang lahat ng matatalo ay hindi na kailanman makakapaglaro para sa bansa. Unang selection, survival tag. Ang unang trial ay tag, pero gamit ang pagsipa ng bola. At ang it ang siyang matatanggal. Naging it si Igarashi, na siyang lowest rank, at eventually napatag si Isagi, pero imbes na tirahin ang mga mahihina, pinili ni Isagi na tag-in si Kira, isang malakas na player, at siya ang unang natanggal. Ang natitirang 11 na mga player ay naging Team Z. Team Z versus Team X. Nag-away-away ang Team Z habang ang Team X, pinamumunuan ni Barrow, ay solid at nagkakaisa. Na-dominate sila at nanalo ang Team X, 5-1 ang score, dahil sa last-minute goal ni Kunigami. Team Z versus Team Y. Parehong talunan ang dalawang team kaya crucial ang match. Nag-rotate ng positions ang Team Z para magamit ang strengths ng lahat. Lumamang ang Team Y kaya 1-0 ang score, pero naka-respond si Gagamaru. Sa huli, na-stop ni Isagi ang counterattack at siya mismo ang nag-goal para sa 2-1 score at panalo sila. Dito nalaman ni Isagi na si Nico, captain ng Team Y, ay may kaparehong spatial awareness na meron siya. Team Z versus Team W ang betrayal. Lumamang ang Team Z ng 3-0, pero bigla silang sinabotahe ni Kuon, na nakipag-deal pala sa Team W. Naging 10 versus 12 ang laban dahil sa betrayal niya. Naaalala ni Chigiri ang kanyang dating glory days bilang speedster, pero takot siyang ma-injure ulit.
Sa huli, na-overcome niya ang fear at nag-goal ng equalizer para maitabla ang score sa 4-4. Team Z versus Team V ang pinakamahirap na laban. Walang silbi ang plano nila sa simula, tinambakan sila ni Nagi, Aryu, at Zantetsu, 3-0. Pero nagising ang monster ni Bachira at nakapag-score. Sumunod si Kunigami at nakahabol sila. Sa score na 3-3, nag-adjust din ang Team V, at lumamang ulit. Pero patuloy ang laban hanggang naka-tie sila 4-4. In the final play, si Kuon mismo ang pumigil kay Nagi para hindi sila matalo, kahit na nag-red card siya. Nag-counter si Isagi at tinira ang bola ng direkta. Siya ang nagpanalo ng laban. Team Z at Team V ang umusad sa next round. Second selection begins. Sa second selection, solo challenges muna, at una ay kailangan ni Isagi maka 100 goals in 90 minutes. Na-clear niya ito. Kailangan ng bumuo ng trio. Pinili niya sina Bachira at Nagi. 3 on 3 versus Rin, Aryo, Tokimitsu. Super OP ang Team Rin. Nanalo sila sa score na 5-2 at kinuha nila si Bachira, kaya naiwan sina Isagi at Nagi. Isagi at Nagi versus Baro at Naruhaya. Back and forth ang laban hanggang maging 4-4 ang score. Sa huli, ginamit ni Isagi ang footwork ni Naruhaya laban sa kanya at nag-goal. Pinili niya si Baro, at natanggal si Naruhaya. Isagi's trio versus Kunigami, Chigiri, Reo, lamang ang Team Kunigami sa simula, pero naka-recover ang Team Isagi dahil sa strategy at evolution ni Nagi at Isagi. Nagising ang ego ni Baro at siya ang nagpanalo. Pinili ni Isagi si Chigiri. Final 3 versus 3 match, Isagi's team versus Rin's team. Ito ang pinakamalupit na match sa buong selection. Si Rin ay isang soccer genius na palaging one step ahead, tuloy-tuloy ang palitan ng goals, 1-1, 2-2, 3-3, 4-4, dikit lagi ang score. Nag-evolve si Isagi at kaya na niyang basahin ang galaw ni Rin. Sa huli, may crucial rebound na napunta kay Rin, at siya ang nakapag-goal para sa panalo. Impressed si Rin sa paglago ni Isagi, pero sila ang nanalo, kaya kailangan nilang pumili ng player mula sa natalong team. At dito natatapos ang Season 1 recap.